Maglilipat nga pala ako nitong nitong prutas na guyabano. Nasaan ba yung kutsilyo ko? Eh, ililipat ko muna rito dahil ang plano ko talaga niyan, iuwi ko sa probinsya. Meron pa akong konting lupa roon, doon ko balak itanim at pabungahin. Pag naglilipat ako, kadalasan dito sa mga pinaglilipatan ko, nilalagyan ko ng yung mga plastic ng online shopping para hindi maarawan yung ugat. Kaya ako ginagawa ito, ang maglagay ng plastic para kahit lumago na ang kanyang ugat, hindi siya maaarawan para patuloy ang paglaki. Ito balak ko talaga iuwi ng probinsya. Nagkaroon ako ng idea nung pumupunta pa ako ng Batangas. Pagka diyan kami dumaan sa may gawin ng Tagaytay, meron kami diyang nadadaanan na prutasan na napaka raming nangka, iba-ibang prutas na nabibinta sa daan. Eh, meron kaming may project ngayon sa bayan namin na tulay dahil nga sa Quezon, Quezon, dahil nga ang Quezon, Quezon o Alabat Island ay isang isla. <clears throat> Meron ng isang magandang tulay. Eh, ang ang dagat sa amin, masasabi kong napakalinis compare sa ibang mga bayan na napuntahan ko. Napakalinis ng karagatan sa amin. Maputi ang, ang tubig, kristal, tanaw mo ang ilalim, naubod ng linis talaga kung titingnan mo. Nasa tabi lang nga lang, may, yun nga ang uwi ko, may, may mga pusit pa sa tabing, tabing dagat. <laughs> Natatanaw. Dinagdagan ko ng ano, ng loam soil dahil kulang ng konti. Baka hindi makapuno. Nalagyan ko muna ng konti bago ko bago ko ipatong sa lupa at loam soil yung pinatub, pinaugat kong guyabano. Eh, lagpas na nga ito sa panahon, kaya lang mahirap talaga magpaugat ngayon gawa ng napakainit ng panahon.
Ito ang isang project ko dun sa aking maliit na lupa, ang magkaroon ng prutas. Nung nakaraan, nagtanim na ako ng mga <clears throat> nagtanim na ako ng mga tawag nun, nangka. Nakahingi ako ng buto ng nangka dahil nga doon sa dinadaan namin diyan sa may Tagaytay, naku po, ang daming prutas. Napakamamahal ng mga nangka. Guyabano, nangka, avocado, santol, kung ano-anong tinda sa kalsada. E pag pinasok na ng turista ang Alabat Island, eh magsasagana na sa turista ron, maraming mamimili. Kaya interesado akong kahit medyo maliit lang yung aking lupa ron, interesado akong mataniman ng mga prutas dahil yun ang sa tingin ko magkiklik. Ito, sabi nga, parang sugal ang mag, magpatubo ngayong napaka init ng sikat ng araw. Pero ang diskarte ko nito, diyan ko ilalagay sa may dito, ay naku po, nagkaroon na ng ugat pero kumalas ang lupa. Mahirap pala itong loam soil, hindi kagaya ng putik na inilalagay. Kumalas sa ugat. Hindi ko na maipapakita, maghihiwalay. Uy, humiwalay na. Ayan oh, humiwalay na. Yan, mayroon na siyang ugat. <clears throat> Putulan ko na lang ng konti para bumaon sa lupa. Hmm. Meron ng ugat. Itong maputing ito, ugat na niya. Isang buwan na itong mahigit kong pinaugat. Ito, walang katiyakan kung kailan ko iuuwi ng probinsya. Dahil ang mga anak ko hindi interesadong umuwi ng probinsya. Ako lang ang interesado sa pamilya ko. Ako lang ang interesadong maghalaman. Kaya walang katiyakan kung gumulang man ito rito, abuti ng pagtanda ko na nandito pa ito, eh bahala na. Pero pagka talagang ano, iuuwi ko talaga ito. Marami na rin to, may iba-ibang prutas na itong aking napapalaki rito. Meron na rin ako diyang dates, yung regalo sa kapitbahay ko na matamis na dates na patubo ko, kaya lang iisa na ang natira. Eh, ang alam ko, kailangan din ng lalaking puno ang bawat babaeng puno. Eh, kung maging lalaki pa yan, <laughs> wala rin katiyakan kung okay ang magiging resulta pagka ganon. Kaya kailangan ko pa rin ng may kapares yan. Sana nga mabuhay, pero buhay ito, may, may ugat eh. Lalagay ko ito sa may gawin ng lilim sa ilalim nitong mga dragon fruits dahil diyan nababasa. Hindi ko na lang, hindi ko matandaan kung may video ako nung pinaugat ko ito. Marami akong pinaugat na itinanim ko sa playground dahil ako ang mahilig magtanim sa playground. Sabi nga ng mga tao dito sa aming subdivision, hindi mo naman anya akos papakinabangan yan dahil playground nga, maraming tao. Ayun, nag-aani na yung tanim kong mangga, tanim kong sampalok. Ang nasayang yung mga pang-asim, meron pa akong longgan, pinatay lang ng mga bata, nasayang lang. Hindi alam ng mga kapitbahay ko na napakahalaga ng puno. Eh, wala naman akong magagawa dahil nakikitanim lang, kaya napakahalaga sa akin na makapagtanim sa probinsya. Hindi ko na muna ito puputulan. Dapat matanggal yung iba. Magpatuloy lang yung maganda. Eh, kaya lang, masasaktan pa uli siya. Bayaan na muna pag nabuhay na. Dito ko na lang ito ilalagay sa ilalim ng dragon fruit. Dahil dito, nababasa madalas. Mababan, ma, kumbaga sa ano, ma, maalaala mong diligin kada punta mo rito sa may tube, sa may gripo. Kaya dito ko target. May napatubo na ako ritong kalamansi. Bala ko ring imarkot. Dahil yung kalamansi ko rito sa drum, nagbubulaklak na, hindi nagtutuloy kasi nga kulang naman ang lupa nito. Kaya hindi nagtutuloy. Dito na lang ito. Dito ito mag-uugat, mabubuhay. Salamat po sa inyong panonood. Yun lang.